Inaresto ng mga tauhan ng barangay ang isang babaeng nag-amok sa isang kalye sa Quezon City. Ang babae, kinagat pa ang isang kagawad na tumulong lamang na rumisponde sa insidente. Si Bel Custodio sa detalye. Rise and Shine, Vel.
Pagewang-gewang sa kalsada ang babaeng ito nang makuna ng C C T V sa Barangay Project six sa Quezon City. Tila nakikipagpatintero siya sa mga dumadaang sasakyan. Nakunan din ng C C T V na may pinulot hanggang sa ibato niya sa isang sasakyan. Ang nasa pool ng C C T V, bangag pala sa alak. Pero nang arestuhin ng barangay, mas lalong nagwala ang lasing.
Eh, lugar niyo, paano ko gagawin yun?
Eh, lugar na nagwawala ka nga.
Nagawa pa nitong sipain ang maselang bahagi ng katawan ng rumespondeng opisyal.
Kumalma ka kasi. Kahit ako babae, di makalapit sa'yo kasi yung ginawa mo kanina. Buti hindi mo ako napuruhan sa sampal.
Liga, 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 liga. Wag, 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 walang ibang Bakit tumakbo yan? Walang ibang, walang ibang, ano, kamay.
Kasi sinasaktan mo ako eh, kaya hindi ako makalapit sa'yo eh.
Hindi, walang ibang kamay. Walang ibang kamay. Ako lang.
Tatakbo yan oh, tatakbo.
Sinubukan pa niyang magpumiglas at tumakbo. Kinagat pa umano niya sa tagiliran ng isang dayong kagawad na nakipagtulungan sa barangay. Ayon sa pulis, hindi ito ang unang pagkakataon na nawala sa sarili ang babae dahil sa kalasingan.
Doon sa aming uh, pag-iimbestiga, meron siyang mga previous case sa area po ng Station nine, Q C P D pa rin po. Uh, ganito, ganito rin po ang pangyayari. Lasing na lasing na lasing siya at uh, nanakit din po ng mga taga-barangay.
Pero nang tanungin ang babae sa ginawang pagwawala, bigla siyang nagka-amnesia.
Nayaya po kasi ako nun, ma'am, nung kasama, nung kasama ko. Hindi ko po na matandaan, ma'am. Eh, ang huli ko lang po natatandaan, kumakanta lang po ako.
Patong-patong na kaso ang kakaharapin ng suspect. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.